Papalagan daw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sakaling arestuhin siya ng mga taga-International Criminal Court kaugnay sa drug war, sabay giit na wala itong jurisdiction sa kanya.
Walang pakialam ang ICC sa akin. At hindi nila ako mahuli talaga. Mahuli nila ako, patay.
Ito may arrest warrant na laban sa kanya ang International Criminal Court. Sa panayam sa kanya sa radio program na Kontrabirada ni dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, muling iginiit ni Duterte na walang jurisdiction sa kanya ang ICC.
Let me be very clear to everybody.
Sabay babala kung may magpupumilit na arestuhin siya.
Pag pumunta nila ako, arestuhin nila ako dito, magkabarilan talaga yan. At uubusin ko yung mga p*** niya.
Paniwala rin ni Duterte, walang kinalaman dito si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi rin daw siya humingi ng tulong dito.
Let me be very clear on this also, Sal. Mr. Marcos has nothing to do with the ICC. As a matter of fact, I am not asking for his help. Ako na ang bahala sa sarili ko dito. I will deal with the ICC myself.
Nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos na walang gagawin ang kanyang administrasyon para tulungan ang ICC. Sabi naman ni Solicitor General Menardo Guevarra, tanging PNP at ibang law enforcement agencies lang ang otorisadong maghain ng arrest warrants sa bansa. Ang mga pamilya ng mga biktima ng drug war, matyaga pa rin daw maghihintay sa mga susunod na mangyayari. Sa ngayon, nasa political will raw ng Pangulong Marcos kung magkakaroon ng hustisya ang pagkamatay ng kanilang mga mahal sa buhay. Kaya wag raw magpakakampante ang dating Pangulong Duterte.
In the same way that the PNP followed him as president in his orders to kill, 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 I would say that the PNP will follow the orders of the president this time if he says arrest or implement, arrest this person or implement the warrant. So, wag din siyang pakakasiguro.
Samantala, nagpaliwanag rin si Duterte sa nais niyang secession o paghiwalay ng Mindanao sa bansa.
Yung proposal ko kasi na secession of Mindanao is a legal process that will be brought to the United Nations. Kagaya ng Timor-Leste.
Pati ang Kosovo ng Serbia.
Yung mga city-states noon sa nagsisede sa Yugoslavia, doon ako nakatutok. Hindi ako nakatutok doon sa away. Knee-jerk reaction kaagad nila eh. They thought that if you want to secede, it's going to be a war. No, we are not doing it. We are doing it the legal way.